Hindi ka ano, ang dami na.
Ayan mga kachoyans, welcome back to my channel. Ayan, Choyan's Vlog Channel. Ayan, oh. Kakain kami dito sa Bulaluhan, dito sa lungsod ng Mandaluyong. Napakasikat tong Bulaluhan na to. Ayan, oh.
Ganito na si Miss May. Hello po, Miss Mai. Good morning po. Hindi po namin inabot yung bigayan po ng ano, ng number.
Oh, bulalo, oh.
Po, so, babalik na lang po bukas ng madaling araw para makuha namin yung number para sa orto.
Ayan, kain tayo.
So, kaso nga lang po ay, ay schedule po siya sa Taguig ng July. July eighteen pa po kasi yung schedule niya eh. Eh, si Belen, nahihirapan huminga kasi may masakit daw sa dibdib niya.
Ayan na pare.
Mahina po siya.
Kain na tayo. Tikman na natin ang lasa.
Dito mo na.
Hmm?
Narinig mo.
Mm. Grabe. Kalupit ng bulalo dito sa Mandaluyong. Yan, tuloy-tuloy ang pagkain mga katsoyans. Oh. Apat lang kami dito sa may uh, R and J Bulaluhan.
Mandaluyong lang.
Sa R and J Bulaluhan dito sa may Mandaluyong.
Mandaluyong.
Talagang napakano, napakalasa. Napakasarap. Kain tayo. Yan, tuloy-tuloy yung kain. Sarap ng kain namin mga katsoyans. Oh.
Eh, mo na sa gamit. Hmm, mon, na.
Yan, salamat, salamat sa inyong pagpanood mga katsoyans. At sana'y huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Saka pakita rin ang bell button na all para kahit pa paano ang lahat ng upload ng video ay inyong masubaybayan. Ayan, hangad namin inyong kaligayahan at tagumpay sa bawat araw. God bless you sa inyong lahat yan. Bye-bye.